Good morning, good morning po mga kalingap. Ngayon, good morning po sa lahat. Ngayong araw po ay andito pa rin po tayo sa Gumaca Landing Pad. At nagluluto po si Rich Falcon ng kaldereta ba yun? Eh, mechado. Afritada pala. <laughs> Ang walang tumama. Apritadang chicken. Chicken. Apritadang chicken. Hindi naman yan pawi, hindi naman yan ano, di ba? Panitin ba? Pangali.
Panitin na kasi ano, tomato sauce.
Oo, at baka mamaya baon natin yung mapanit. Hindi man siguro, no?
Matagal naman ito ng ano, ng 8 hours.
Hanggang maghapon. Oh, yan. Pwede yan. Yan po mga kalingap. Against the light.
We add the Chicken.
Chicken. Chicken! Chicken!
Okay. There we have our chicken and we make isang kutsa.
Ang Jay, nakita si Sir Larry, eh, na-remember niya ang aming brainstorming ideas.
I need kasi brainstorming, but ay kailangan ko Nawala ko dito.
Teacher and Magandang brainstorming. Sabi kung naalala mo ba daw yung brainstorming na ginawa?
Ito, Daddy, ininit ko lang yung kanin baka masunog.
If you remember.
Ininit ko lang yan.
Teacher N, you know? Teacher
Ayan, busy-busy today po in the morning. Ayan, naka-live si Ambassador at saka si Larry. At yung iba po ay busy-busy na, nagpe-prepare na po sa ating lakad ngayong araw.
Larry.
Ayan, habang busy-busy po ay busy-busy din kami dito. Ah? Sabi nila baon, sinigang daw yung ano ay.
Thyroid.
Love
Daanan ng pagkain niya, makipot na.
Ah, ganun.
Kaya, pag ano, Kanya.
Hindi siya. Eh?
<laughs> Kaya pag ano, kumakain siya, kailangan, yung isang ano ba, kuya, yung baon na ganito, dapat tuloy-tuloy yun kasi pag natigil na,
Babara.
Matutuyo.
Tapos, yung kinain niya,
Susu, maisul. Oh.
Ayun ang mahirap kasi maliit na yung daan ng pag sumuka, mas mapapwersa.
Kapag tulog siya yung tubig na doon sa iyo.
Bakit ano nagkaroon ng ano sakit yun?
Waiter sa loob ng
Ah, thyroid.
Sabi ng ipapa-opera sana yun, eh kaso, sabi ng doktor, pag may na anong ugat, hindi daw nila pala. First time kasi daw nila mag-opera ng
Nasa loob. Di ba mayroon pang tunaw na ngayon doon sa Bukol?
Meron kaso 100 yung isa.
Oh, 100 pesos na.
Kailangan araw-araw.
Ilang buwan?
Hanggang ano,
Hanggang matun. Anong klaseng gamot yun? Herbal?
Kasi pag, hindi, yan ang tabletas ko na ulit.
Wala. Ate Vanessa, shoutout mo na.
Kasi pag ano yun, pag natigil, yun ulit, maano ulit.
Meron di ba mga herbal?
Mga ano, shell baga?
Oo.
Oo, shell.
We are you.
Ano kasi yung nakuha ni mama nung nagka-college kami magkakapatid.
Kakasigaw sa'yo.
Hindi, ulan init. Ano, nagtitinda siya ng lalako ng isda.
Ah.
Bitbit niya yung balde. O, mainit tapos maulan.
Thursday.
So,
Or wala pang klase.
Wala klase.
Yun pala.
Good morning, Kuya Bal, Ate Edna. God bless you more. Blessing to come. Ayan, maraming salamat. Sir Larry, ano pang masasabi niyo?
Just pray for us now. We're going home today. I'm really happy to see so many people watching. Anyway, thank you for the
So here's our afritada, our ulam for Lunch.
Lunch.
We're going to baon this one. Ayan.
Babalik siya sa Daet.
Pagka nag-boil na po siya, we will add
Patatas.
The potatoes. We have the potatoes there.
Yeah.
And you don't have
Paminta meron dyan ah. Paminta.
anything else here. So yes, we can.
Wala na. Green peas nandun.
Oh, How about the black peas?
Ayan, salamat po. Sir Larry, tayo tayo.
Your black. <laughs> Your black peas.
Sa mga viewers natin.
You are hurting me inside.
My inside? What inside?
You are hurting me inside.
Okay.
You know that?
No.
Bye-bye, mga viewers and subscribers.
I miss my baby.
Sino ba doon?
I don't know most of you, but I really appreciate your commenting and watching.
Yay. Yay, may tama ka rin.
Nagbubuhaan silang dalawa.
Sabi ni Yay, may tama ka, Kuya Jay. Yay, pareho tayo may tama.
Sa ganyan. Sorry.
The patatas is there, the carrots is there, and also the green peas. Now we will put some Ang lalaki ng hiwa.
Okay na yan para ano, nakikita.
Shout out.
Dapat inuna mo. Nagalaw.
Special po ang ating cameraman ngayon. Ang The best cook ng
Si Bibo kasi Bito. Sigang.
Kalingap. Pakita mo kung sino yung cameraman mo.
Ang aking kakambal na madalas ninyong tawagin yung pangalan ko.
Hindi ko na kayo maisa-isa.
Hindi nga, eh, sabi niya, Kuya Mel, ang ganda ng pabahay mo.
Kuya Mel, ang ganda ng pabahay mo kay Kuya Roel. May sumagot. Hindi si Kuya Mel yun, si Rich Falcon yan. Minsan di mo na kailangan magpaliwanag, no?
Ay, size 40.
Kasi sila na.
Opo. Dito po sila. Ate Mara, ano daw size ng medyas mo?
Precise yan, precise.
Ayan po yung aking cameraman, grabe. Si B2.
Iwan yan.
Ah, si B1 pala. Ito pala si B2. <laughs> Si B2 ang cook, si B1 ang cameraman. Ito si B3.
B3.
Si B3.
B3.
Habang nagluluto tayo, ayan, nagkakatuwaan po sila habang nag-aantay ng almusal. Yan. Konting-konti na lang.
Shout out mo si Mara Mara 77.
Shout out.
Ayan o, may jacket ka na.
May jacket ka na.
<laughs> Ang lalakas ng tama.
Shout out mo yung nagluluto.
Yan po mga kalinga.
Shout out, may jacket na po ako.
Grabe kasi ano, mamarites na. Okay lang po kayo, hindi po maisa-isa.
Sa sobrang dami nyo.
Shout out ka na eh, Ma'am Chona Gabertan. Eh.
Hello po. Ay, arigato.
Arigato ne.
Ang lakas talaga nito. Gutom yata ito mga ito.
Miss Yai, good morning po, Miss Yai.
Nalipasan ko to na, wala pang kain ng breakfast to.
<laughs> Nalipasan ng mga gutom.
Natin magpalipad.
<laughs> Iwasan pa daw.
Kasi puno na yung bangko mo.
Baka masisita kayo ni Whitey.
Oo, overload na.
Uy, grabe mga ano, grabe mga viewers mo ngayon.
Ang lakas ng mga tama.
1,300 viewers. Meron shout out po.
Dito po Kasi maubusan po tayo.
Ito na tayo. Mahirap maglaba, walang tubig.
Shout out po kay Mara Mara 77.
Bawal bawal ba yun kasi?
Bawal, bawal.
Bawal siya i-vlog ba? Bawal to i-vlog, oh, viral eh.
Viral.
Viral. Viral ako, viral. Viral.
Ikot ko lang po kayo dito.
Yung damit mo.
Ito po kayo, nagagawa po kami dyan siya.
Nakapila. Tanda.
Sinigang.
Matalsik.
Na tumatalsik ang iyo ah. Tumatalsik.
Yeah.
Kaldereta.
Just like you're eating mix mix to the point point.
Uy, hindi kayo magkukuha ng mangga.
Oo nga, sabi ko wala nga panungkit.
Dadali sana ng puno eh.
Ano?
Walang panungkit.
Kahoy ba kung ganun?
Oo nga, eh, kaya may sakyan si Kuya dyan.
Nahiya pa si Pinyil umakyat ay.
Oo nga, Pinyil, umakyat ka na. Yan mo, sayang mo, mangga mo, dami mo.
Iba talaga pag bali, ano yan? Bali, bariyan.
Bariyan?
Bawal i-vlog ang mga barya.
Kalinga, paluto na po yung, ano nga yan, Daddy, apritada?
That's
Apritada.
Little apple.
Ayan, luto na yung apritada.
Hindi na daw siya tutuloy kasi sabi
Ayan, thank you, thank you very much po. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Ayan, supportahan niyo po kami sa aming mga video. May I borrow this, please? This two, yeah, this two.
I rinse this one.
Because magluluto pa po ng sinigang. So yan, thank you, thank you very much po sa inyo lahat. God bless po. Ayan, shoutout po sa Liman Care, Jules 5 Team Trulala. Ayan. At sa ating mga titas na andyan, shoutout po. Ayan, thank you, thank you very much po. And God bless. Mabuhay po tayong lahat. Bye-bye po.
Excuse me, excuse me.